So mga koys, welcome back again dito sa ating YouTube channel at sa ating Facebook page. So ako po ulit si KUYAJES MOTO. So ngayon po mga koys, meron tayong tutorial about ulit kay TMX 125. So ito is basic lang. So meron tayong nabasang comment dun sa ating Facebook page, so mula kay Angelito Ramirez. So tinatanong niya kung saan ba yung tamang pagsukat ng langis natin. So paano ba tayo magsukat ng engine oil level? So gamit po dun sa ating dipstick. So ngayon po ituturo ko sa inyo yung proper na pagsusukat or pagche-check po ng ating engine oil level. So bago tayo magsimula, syempre huwag niyo kalimutan mag-subscribe and pa-follow, like and share po ng ating Facebook page. So tara mga koys, turo ko sa inyo. So ayun mga koys, eto na ulit yung ating TMX 125 na motor. So pasensya na kayo, medyo madumi yung motor natin. So ilang araw ko na rin naman hindi nagamit yan. So pahirapan na naman kaming mabuhay kanina. So ito mga koys, yung pag-check po ng ating standard procedure sa paano mag-check ng oil level. So kung mapapansin nyo mga koys, yung motor ko is naka-lowered. So naka-lowered siya. So ito po yung standard na pwesto po ng makina ng TMX kapag po stuck po yung ating motor or hindi siya naka-lowered. Kagaya po yan, meron po tayo dito second hand. So kailangan vertical yung kanyang makina. So ganyan po yung pwesto. So ang gagawin po natin, yung ating TMX 125, kakalangan po natin ng konti. Kasi yung level po ng pagsusukat pag naka-lowered, hindi niyo po siya masusukat ng ayos. So kailangan level or ganyan po yung pwesto ng ating makina. So balik tayo dito kay Alpha. So kailangan yung pagsusukat po natin is medyo nakadiretso po siya. Yan. So kailangan ganyan po yung sukat, pwesto ng ating makina. So kakalangan ko po siya dun sa kanyang unahan. Okay, kakalangan muna natin and then dire-diretso tayo sa pagpapaliwanag. So yun mga kuys, okay na yung level po ng ating makina. So yung angle niya. So kailangan ko po siya sa unahan. And then syempre po mga kuys, kailangan po naka-center stand tayo. So ano nyo pong gagawin? Bubuhayin nyo po yung motor ng 3 to 5 minutes. So kailangan mag-circulate po muna yung ating oil sa ating makina. So si motor po, yung si Alpha ko, nagamit ko na po siya kanina pagpasok sa opisina, pagpasok ko kanina. And then nagpunta po ako dun sa may kainan sa may karinderya. So uminit na siya. After niyo pong mapainit, mag-aantay po tayo ng 2 to 3 minutes. So yun po yung kanyang cooling, yung kumbaga cool down.
So hanggang 5 minuto, naka-idle, hayaan nyo lang, tapos patayin nyo na po. And then after 2 minutes to 3 minutes, pwede na tayong magsukat ng engine oil level. So kung mapapansin nyo mga kuys, yung ating dipstick is pa-slant. So pa-slant. So kailangan yung ating dipstick, pagkabukas natin, pupunasan nyo siya ng basahan. Yung mga langis na nakadikit sa dipstick, kailangan tuyo. So yung ano niyan, tagilid siya. So papakita ko sa inyo yung tamang kung saan dapat na nandun yung maaabot ng langis. So babuksan muna natin to. And then pakita ko na sa inyo kung paano siya sinusukat. Okay mga kuys, buksan na natin. So kailangan itong surface niya, yung palibot niyan malinis para yung mga foreign object or yung maliliit na na bagay hindi pumasok dun sa loob ng makina natin. So gamit tayo ng pliers. So mga kuys, kailangan tuyuin nyo mabuti. Ito. Kasi pag may langis dyan, dito sa na nakadikit, dun sa ating dipstick, hindi nyo makikita yung tamang level. And then, yung pagsusukat po natin, kailangan itong dipstick, hindi po siya sasayad dun sa gilid ng ating crankcase cover. Kasi, mababasa po agad yung ating dulo. And then, ang pagsusukat po ng ating langis, hindi po siya ini-screw. Inilulubog lang po ito. Ilulubog nyo lang po ito. So, okay, ito po yung ating pakita ko sa inyo yung ating level. So, dito po, sa part na to, pataas. So, yan po yung upper. Ito naman yung lower. So, kailangan po dyan is, nandito po siya sa pagitan. So, pwede po siya sa gitna. Pag nasa gitna po yung langis na naabot niya, ibig sabihin, okay pa yung langis niya. So, pag yung pinakadulo na lang, dito sa pinakadulong to, sa baba ng dipstick, so medyo kakunti na yung langis natin. And then, dito siya sa may patagilid, sa pinakadulong to, sa part na yan. So, Sir Angelito Ramirez, eto na, ganito. So, atin siya ilulubog. So, kailangan wag siyang dumalo dun sa paligid niya. Okay. And then, nakaganyan lang siya. Hindi niyo siya i-screw. Yan. Kasi pag in-screw niyo yan, sobrang lubog na. And then, kunin natin. Yan. Yun. So, ito na yung oil level ng aking motor. So, abot pa siya dun sa sa upper. Andito sa upper level. Yan. So, focus natin yung camera natin.
So, kailangan huwag nyo siyang... So, ibig sabihin, goods pa. Ang dami pa naman yung ating motor. So, naabot niya yung upper level. So, dito po, pinaka ano niyan, sukat niyan sa upper level. So, ito naman gitna, okay pa siya, average pa. Pero pag yung nabasa lang is ito, yung pinakababa, wala na yan. Kaya konti na yung langis natin. Ayun. So, ganun lang kasimple, magsukat ng langis. So, Sir Angelito Ramirez, shout out. So, sana meron akong naibigay sa iyo magandang knowledge about sa pagsusukat ng engine oil. Okay? Yun lang mga kuys. Ride safe always. And huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe and pa-follow po. Pa-like and share po ng ating Facebook page. Alright.